Ang sinasabi po kasi na itong mga sobrang apektado dahil sa nangyaring balasahan nga sa Senado, abay ito pong mga uh, pro-Duterte or itong mga Duterte allies sa Senado ay natanggalan ng committee chairmanship. Deserve. <laughs> Mister Bato de la Rosa, talaga pong ganyan ang buhay? Um, hindi kayo habang buhay na, or hindi nyo habang buhay na panghahawakan itong mga committees na sa tingin nyo kayo ay um, may pwedeng paboran. Diba? Magagamit nyo para sa sarili nyong interes. Nako, hindi talaga forever yung mga ganitong bagay. O, nagkaroon ng balasahan sa, li- uh, sa liderato ng committee nga sa Senado matapos mailuklok muli or matapos maibalik nga, maibalik uh, si Senator Tito Sotto bilang Senate President. Ang sinasabi na itong mga um, D D S, lalo na po yung mga nasa social media, ito daw ay plano. Ito daw ay um, ginawa or binalak na noon pa man. At syempre may kinalaman daw dyan si P B B M. Oo, totoong sinabi ni P B B M na hindi siya nagulat sa pagbabagong ito. Dahil syempre, kahit anumang oras, kahit anong oras talaga pwedeng magbago yan eh. Pero maganda itong move na ito. Dahil kung titignan niyo po yung nangyayaring investigasyon, mukhang hindi talaga or wala talagang patutunguhan kung mananatili, halimbawa, sa Blue Ribbon Committee, etong si, si Marcoleta. Hmm. I mean, you have all been reporting on this at alam naman ninyo na mayroon talagang galaw. Meron talagang pwedeng gumalaw at kahit dyan sa Kamara, sa tingin ko meron dyan talagang kumikilos. May gumagalaw dyan. Yun lang, ang tanong, yan bang mga um, gumagalaw para palitan din ang liderato ng Kamara, sila ba ay magiging successful? Yun yung, yun yung masaklap. Mukhang malabo yan dahil kung, kung positibo naman ang layunin nyo, kung maganda ang layunin, pwede kayong, pwede kayong magtagumpay, pero hindi kasi, wala naman kasing yung mga ganitong kasing balasahan talaga, halimbawa sa Kamara, wala namang magandang layunin yan eh, kundi power grabbing lang. Sa Senado, sa tingin ko, ay dapat lang talaga dahil mga walang kwenta <laughs> yung mga pro-Duterte senators na yan. Walang kwenta. Oh, ang sabi ni P B B M, pwedeng ito ay internal issue lamang or internal issue. At syempre, ang Senado, totoong may um, kakayahan na magbago ng liderato At uh, yun nga, they know how to organize, sabi ni P B B M. The Senate also knows how to do their work. Yun naman. Ang masaklap dyan, merong mga senador na hindi talaga alam kung ano yung kanilang role bilang mga senador. Ang alam lang nila ay protektahan ang iilan, katulad ng mga Duterte.